Pong pagkakaalam, again, ano po, no, subject to the verification from the DPWH, who is the lead implementing agency, is advanced stages na po ng procurement. Meron na po atang mga natapos na ang procurement, pero alinsunod nga po dito sa utos ng ating Pangulo na i-pause muna at maghanap ng mas maganda at mas mabilis na paraan, eh, baka po kailangan is mag-adjust po ang DPWH dito. But again, no, this is ano po, no, I have to defer to the DPWH on this po.
Would you know, Sec Vince, what would be the scope of work of the EDSA Rebuild? Would it involve the reblocking of the yung mga nasirang konkreto? What specifically is the scope of work?
Ang pagkakaintindi po ko po, no, dun sa explanation po ng DPWH is tatanggalin po is kada lane, simula ng gitnang lanes, eh tatanggalin po ang concrete structure at i-re-reblock, i-ano po ulit, no, papalitan ng bago at i-asphalt overlay. At pagdating na po dun sa outer lane, aayusin din po ang drainage at ang sidewalk. Yun po ang pagkakaintindi ko po sa scope ng EDSA Rebuild Project. Talaga pong rebuild po talaga siya, hindi po siya yung ano lang, yung usual patchwork lang.
Well, we really hope that this project would be a very successful project. And I believe this representation believes that we should really pursue this because pag natapos po itong proyekto na to, this will be the legacy of the Marcos administration. It has been a long time that we have been waiting for this to come. Alam naman natin ang main thoroughfare talaga sa Metro Manila eh, itong EDSA highway. Anyway, let me proceed to the second question, Sec Vince. Itong regarding dun sa, there was a pronouncement, yung Makati Subway. Accordingly, the contractor has issued a statement that it is not viable anymore considering the boundary conflict between Taguig and Makati. Eh sayang naman itong proyekto to na it would really relieve the problema ng commuting. We don't have a really good mass transportation system like Singapore or Japan. So kailangan natin to. Ano na ang status nito? Would the contractor still pursue this or ititigil na po yung subway project ng Makati?
Maraming salamat po sa napakagandang tanong, Your Honor. Ang pagkakaalam po ng DOTR, no, ang project po ito ay isang PPP between the proponent and the City of Makati.
No? So, nung nakausap ko po nga si Mayor Nancy Binay, incoming Mayor Nancy Binay kahapon, nakita po kami dito sa Senado, ang sabi ko nga po is baka po pwedeng kausapin ko siya at tignan kung ano po ang way forward. Kasi sayang po talaga, tama po kayo, sayang po talaga yung proyektong yan dahil malaki po ang magagawa niyan, lalo na sa ating main central business district dito sa Metro Manila. Pero ang sabi naman po niya is pag-aaralan daw po muna niya at pagdating po ng tamang panahon, eh, mag-uusap po kami kung paano po mapo-pursue. Kung hindi man po yung original na proyektong yan, baka po meron pong ibang proyekto na pwedeng magawa para po magkaroon tayo ng underground railway na kokonekta sa either sa Ayala Station or sa Buendia Station ng MRT3, papasok po ng ating CBD sa Makati. Importante po yan, no? Importante po yung linyang yan. At sana po matuloy.
Sec Vince, can the DOTR initiate or intervene in this problem? I mean, you can sit down with both his chief executives para naman matuloy. Para naman natin sa mga commuters to, para naman sa bayang Pilipino to. I think the DOTR should initiate this dialogue between the two chief executives.
Opo, we will do so po, especially po padating na po on June 30 pagka nag-take over na po ang bagong mayor ng Makati at nanalo din naman po si Mayor Lani Cayetano sa Taguig. So I think tingin ko naman po is makakatulong po tayo na makahanap ng win-win solution para sa proyektong to na makakabenepisyo naman po hindi lang ng mga residente ng Taguig at Makati kundi buong Metro Manila po ang makakabenepisyo dito.
Sec Vince, the last project that I would like to ask is the update on the railway system. I believe starts from Bulacan all the way to Clark. Ano na po ba ang update doon?
Po, yung pong North-South Commuter Rail po, tingin ko po ang sinasabi nyo, Your Honor. Actually, ano ho yan, no? Mahaba po yan. Magsisimula po yan actually ng Calamba, Laguna. Dadaan po ng Metro Manila at tutuloy-tuloy pong panorte, dadaan ng Bulacan, ng Pampanga, tuloy-tuloy hanggang Clark. No? So ngayon po, ang ongoing po natin na medyo advanced po ang stage ay ang Valenzuela hanggang Malolos. Yan po, eh, kampante po tayo na matatapos po yan within 2027. No, within the year, within 2027 po, eh, magagamit na po ng mga kababayan natin yan.
Yung naman pong koneksyon mula Malolos hanggang Clark, tingin po natin bago po matapos ang termino ng ating Pangulo, eh matatapos din po yan. So the whole northern part, which is Valenzuela to Clark, matatapos po yan hanggang early 2028. Ang medyo matatagalan po ay yung mula po Valenzuela papunta po ng Katimugan, papuntang Calamba na dadaan po ng Metro Manila. Yan po ang medyo challenging po talaga dahil po eh, napakabigat po ng right-of-way issues niyan habang papasok po tayo ng Metro Manila. Pero pipilitin din po nating magkaroon ng substantial progress from Valenzuela all the way to Calamba. Pero yan po, unfortunately, hindi po yan matatapos within the term of the President, Your Honor.
But it will be partially operational na siguro yun.
Yes. Yes po. From Valenzuela po to Clark, magagamit na po ng mga kababayan natin yan bago po matapos ang termino ng ating Pangulo.
What about the MRT-7, Sec Vince? Because I always pass by Commonwealth and I've seen that the infrastructure is already completed. However, it's already been more than a year, hindi pa rin po nag-ooperate. Ano naman po ang status ng MRT-7?
Ang commitment po ng San Miguel Corporation ni Mr. Ramon Ang po mismo, nung nag-usap po kami several weeks ago, ay ang MRT-7 mula Trinoma hanggang Sacred Heart Station, no, sa Quezon City, bago po pumasok ng Bulacan, ay operational na po para sa ating mga commuters by 2027 din po. No? Baka nga po mas mapaaga pa dahil ang pinipilit po natin is by the end of 2026 ay tapos na po yon. Ang maganda din pong balita, Your Honor, is yung remaining two stations sa Bulacan, namely sa San Jose del Monte po, eh mukhang naayos na rin po ang right-of-way issues doon na halos 5 taon na po atang hindi nare-resolve. Na-resolve na po ngayon at hopefully po by a few years after ng operation po natin by 2027, siguro po by 2028 or 2029, matapos na rin po tayo hanggang San Jose del Monte. So yung full line na po, eh, tapos na po by 2029. Pero yung 12 stations po mula Trinoma hanggang Sacred Heart, tapos na po ng 2027.
It will be operational by 2027.
It will be operational na po.
What about, Sec Vince, yung common station? I understand that the DOTR has terminated the contract.
Tama po yan, Your Honor. A few weeks ago po, we terminated the contract between DOTR and BF Corporation.
Yan po is paving the way for us to look for a new group that will complete finally itong common station natin. Ang goal po natin is makahanap na po tayo ng panibagong gagawa at magtatapos ng stasyon ng common station ngayong 2025, at ang timeline po natin is kasabay po sana ng opening ng MRT7, eh tapos na rin po ang common station para po by 2027, tapos na po yung finally, ito po, alam niyo po, just for the information lang po of the Honorable Commission, ano po, parang 15 years na po itong mga proyektong to, no, between Common Station, MRT7 at yung connection po ng LRT1 at MRT3. Mahigit isang dekada na po ito, halos 15 years na. At ano po, tingin ko po eh, within the term of the President, lahat po ng proyektong to ay matatapos at operational na rin po.
Well, that's good to hear. Now, I hope that all the big ticket projects would be completed before the end of the term of the Marcos administration. Sec Vince, I was looking at your personal profile, and I believe that the